Apple. Gising. Gising.
Ganda? Sino yan? Sino ba yung
Kaya nakapatulog. Oh. Gising. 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 Boom. Tayo, tayo. Tamad.
Anong gagawin mo?
Naka-video eh.
Naku naman, inaantok naman yan, baby na yan. Oy, tutumba na yan.
Ayan na, ayan na, tutumba na.
Ay, ako, ako, ay.
Ayan na, tutumba na yan. Ay, boom! Naku, inaantok talaga. Pangit. Tayo, tayo, tayo. Ah. Ito ang video.
Uwawa naman, inaantok, ginugulo nyo naman, oh. Oh, oh, yan, oh, tutulog na, oh.
Eh. Sige. Ma, huwag na matulog, ha? Okay, ilabas yung dila. Hindi natutulog yan. Good job, baby ko. Ay, nantok pa. Eh, ayan ako. Ayan ako. Ayan. Ayan ako. Naantok na naman.